Ayan. Wow.
Kita mo yung maganda sa taas, taas, taas.
Ano, mag-hi ka te sa vlog te. Marami akong afam. <laughs>
Single yan.
Wow. Oh, ayan. Oh, ang ganda. May pang-entry na tayo.
I-reels mo.
Gwapa, oy.
I-reels mo. Patayo.
Teka lang. Hello guys. Kain tayo.
Kulang ang ano pag walang topo.
Palabok.
Pag walang topo.
Hmm?
Masarap ang may topo.
Hala, te, thank you talaga, te. Grabe talaga ang effort ni ate, oh.
Ang ganda naman natin.
Oo.
Kaya nga, swerte namin ngayon, guys, oh. Nilutuan talaga kami ni Ate Ophel at saka itong, ano tawag to, te? Yung malagkit, oh. Oh, sapin-sapin, oh.
Sapin-sapin.
Na sticky kayo.
Saig-saig. <laughs>
<laughs>
Sapin-sapin ba yan?
Oo, sapin-sapin.
Kain tayo, guys. Oh, ang dami. Busog. Grabe, ang busog na natin dito.
Naka-vlog ka pa.
First time ko pang nakapunta dito sa bahay ni Ate Ophel.
Mm.
Kaya, first time pala, busog na.
Hindi ko nilagyan ng hipon.
<laughs> Oh. Kasama ko si...
Kain ka na rin, te.
Kain na ate.
Kain na rin ako. Ay, hindi ko pala nalagyan.
Kasama ko rin si, ano, si Zaima TV. <laughs> Sarap, te.
Kain lang. Hindi ko lang inano, matabang lang ang konti.
Sakto lang.
Lalagyan ko kalamansi. No.
Ilagay mo kalamansi.
Para so.
Lagyan mo.
Ayan yung kalamansi.
I-ano na ganun.
Konti lang.
Konti, te.
Konti lang lagay mo.
Para maasin-asin, no? Maasin.
Masarap yan.
Ba't kunti man sa'yo, te?
Partner.
<laughs> Dadayod si ate.
Ay, mamaya kakain pa ako.
Dami kong itlog, te, oh. Sa'yo to yung iba.
Easter Sunday kasi.
<laughs> Daming itlog, te.
Hindi, ano niya talaga yan?
Ha?
Ano niya talaga yan?
Hindi siya kakain ng itlog?
Hindi, yalo mo sa ano.
Sa, ito?
Mm.
Palabok kay, hindi man ako,
Spaghetti lang alam natin, oh.
kaya nga eh. <laughs> Kaya wala talaga kaming alam, te, sa mga ganyan.
Palabok.
Mm.
Yan ang ano ng Kapampangan.
Oh.
Mga recipe, special.
Palabok.
Mm.
Specialty palabok.
Mm.
Yun, ibabad mo na ng gabi yun para malambot siya.
Malambot siya.
Mm.
Tumubo, no?
Mm.
Mm. Pero ito, gusto ko.
Eh, yun, bihon, hindi bihon kasi yan eh.
Kasi yung pagkaluto niya, ano lang, sakto lang.
Uy, masarap na may kalamansi.
Masarap may kalamansi.
Masarap.
Linagyan mo na?
Mm.
Mm. May ano pala siya, nakalamansi, no?
Naglalagay ako pag anong ganyan yung lemon.
Oo.
Eh, wala akong lemon ito. Ito fresh naman ito eh.
Pero
Ano naman din to eh, parang lemon din naman to eh.
oo. Ito.
Ayan oh, parang lemon din.
Lagyan ko pa. Parang konti lang yung ano ko.
Mm. Sa'yo. Okay lang yan?
Diyan na to.
Oh, ang bilis mo na, kuha na. Mm. Mm.
Ubusin mo yan.
Hindi na ako.
Minsan lang to dahil.
Kaya nga.
<laughs> Sabi ni Ate Mila, magluluto ka kagad ng palabok, sabi niya.
Mm.
Paano sa birthday ko? Bakit ate?
<laughs>
<laughs> Ang layo pa ng birthday mo. Baka hindi ka nagagawa sa birthday ko, sabi niya.
<laughs> Ay, natakot.
<laughs> Kasi yan ang pinagagawa niya kasi palabok.
Mm. Oh, yun sabi niya kanina, di ba? Mapaluto siya sa'yo.
Ay, sorry.
Okay lang, te.
Lagi naman akong gumagawa ng palabok pag birthday ni Ate Mila.
Ah.
Minsan kay Dodong din gumagawa ko.
Mm.
Gawan mo din leche plan. <laughs>
Gusto ko magluto, baka matakot ako mapalpak. Diba, ang daming bisita ni Ate Mila, baka mapahiya ako.
Hindi.
Hindi, magbigay ka lang ng isang ano, yun na lang regalo mo.
Isang tray lang.
Mm-mm.
Mm.
Iregalo mo. Tapos kay ate din.
Mm.
<laughs>
Mm.
Oo, palabok lang din.
Mm.
Kailan gagawin ko yung dalawang tray na ganyan sa kanya?
Masarap siya, te, pag malamig.
Ay, ikaw ito gagawa, te.
Mm-mm.
Sa'yo din leche plan.
Oo.
Ang dami sponsor niya.
Leche plan, no?
Sa akin daw lechon.
<laughs>
Mahal na lechon ah.
<laughs> Nakakatakot.
2 million, 3 million.
Pasigmano niyo.
<laughs>
Nga, lalo ngayon tumaas na.
1.2.
Oo.
Magkano?
1.2 kay
Kamatay.
Noon nung birthday niya, ano lang.
yung sa ipina ako si lechon.
Mm.
Sabi ko, ay ko te, hindi ano te, ako sa te mag-sponsor. Kaya lang, wala dito, ano, lechon.
Mm.
Ay, may alam pala siya.
Mm.
Kasi nung
Umuwi ako agad. <laughs>
60 siya, nag, ano siya din lechon.
Naglechon.
Mm.
Nag-order siya. Noon, 800 lang.
Mura pa nun. Oh, hindi gaano ka mahal.
Mm-mm. Ang lakas naman ng tumubo nila, 1.2, 400 na kagad ang tubo.
Nagmahal kasi te.
Mm.
Kahit na 400 na kagad ang tubo.
Mm.
Ti Pinoy lechon, Korea.
Eh, ako hindi ako nasasarapan sa lechon.
High blood tayo, sabihin ko, wag na.
Sa Pinas talaga ang original, no?
Mm-mm.
Lechon manok na lang bilhin ko.
Mm-mm.
Mm. Pwede rin maglitson ako. Marunong ako maglitson eh.
Mm.
Manok ba? Manok.
Mm.
Mm.
May nag-sponsor sa kay ate? Manok? Litson manok?
Wala pa ata?
Ala.
Wala pa. Pero si Ate Madel ang magluluto talaga sa
Hindi.
Doon na ang binyo.
Si Ate Mila magluluto niyan.
Ah, binyo lang ang kay Ate
Ay, doon na ang binyo, te.
Ano lang, yung rent lang yung pwesto lang.
Madel. Kay Ate Madel.
Mm-mm.
Mm.
Si Christy, nandiyan si Christy kaya blooming din siya.
Ay! Gwapo niya.
<laughs>
Paglingon ko, ay, yung pogi din ni ano, Angelo. Huh? Paglingon ko, si Joel. <laughs> Paglingon ko, ay, ang ganda sa sunshine siya. <laughs> Ay, ko, ang ganda ng Easter Sunday ko ngayon. Hayahay.
Tapos bigla kong inubo. Ganun, ganun.
Bigla
<laughs> Nakasimangot talaga si Father.
kang inubo, tiningnan ako kasi nakita kita. <laughs> Alam ko na yun, tiningnan ako, ngumiti. Tapos tiningnan kita, sinuntok ulit mo. Alam ko na yun.
Di si ano ba?
Selos naman siya.
Hindi, kasi sabi ko, sabi, where's Geraldine?
Hmm.
Di ba may lagnat ka noon?
Mm.
Isang linggo, sabi ko, ay may lagnat siya di makasimba. Pati ikaw di nagsimba.
Eh?
Tapos nag-uusap kami ni Joel kanina, dinala lahat sa amin ng upuan. <laughs> Di ba kanina, nag-uusap kami, kumain ka. Nilagay mo sa akin yan. Sabi niya, how are you?
Yung matanda.
Na ano mo, na feel mo na may parang may naramdaman?
Para may nararamdaman siya.
Bigla akong nagkanon din yung ano ko ba? Inubo din, ay, giletsyon.
Bigyan pa kita.
Nakakahiya.
Tama na, te. Masarap, di ba?
Mm. Mm.
Pwede pa mag-asawa si ating apat. <laughs> Ganun daw yun eh.
Mm.
Yan ang pinagawa.
Di ba bihon lang alam natin?
Mm.
Yan ang pinagawa namin ni Mr. pag nagbibiyahe na kami.
Bakit eh?
Magpaga.
Nasi gano'n eh.
Mm.
Oo!
Michosoyo? Sabi ko sa Michoso?
Mm. Ano?
Sabi ko, tawa si Sir.
Bibigyan mo?
Sabi niya, kenchana.
Bakit ako laging galit?
Sabi.
Hmm.
Bakit sa akin laging galit?
<laughs>
Ano? May lalaki ka ng kasama. <laughs>
Mm.
Tapos nakita si Ate Opel, mag-asawa ka na.
Mm. Mm.
Bakit ako? Hindi pwede.
Mm. Mm. Mm.
<laughs> Sabi niya, sakit na naman ang ulo mo.
Mm. Sabi niya eh.
Pag nakita si ate, mag-asawa ka. Makita ko ano, may lalaki na kasama. <laughs> Laging tuwang-tuwa si Ate Mila. Huwag kang maingay, hindi si Mr. Ran.
<laughs> Kanina, anong sinabi niya sa akin? Nagulat ako, kaya nag...
Sabi niya, hinabol ka sa hagdan, Geraldine, ang ganda mo ngayon.
Hmm? <laughs> Boy.
Eh, binalikan ko ako sa kanya. <laughs> Na Joel.
Nashock nga talaga ako. Well, hindi talaga ako nag-respond sa kanya. Sabi ko, ay, hindi ko man naintindihan. Tapos sabi ni Christine, maganda daw ko. Ah, binubula mo na lang. Hindi talaga ako nag-kamsamida.
Kasi nauna ka, sumunod ako, kami ang magkatabi. Ikaw ang sinigawan, Geraldine, ang ganda mo.
Mm. Kuya, hindi. Bakit hindi man niya ako nakita nung pumasok tayo sa ano?
Mr. Hanado. <laughs>
<laughs>
Sabi niya, na Joel. <laughs> Mamaya na daw ang ganda.
Kaya nga sabi ko, bakit? Kaya na-shock ako, hindi man niya ako nakita nung pumasok kami sa entrance. Tapos, di ba siya ang na ano, sa wahe?
Andun siya sa, pag baba natin hagdan, bumukas yung pinto. Galing siya doon sa pintuan sa room.
Kaya nga, hindi tayo, hindi, di ba ako unang pumasok?
Mm-mm.
Hindi nga, hindi man siya nakaano sa akin, nakatingin. Kasi tumalikod yun. Doon naman tayo pababa sa hagdan nagsabi.
Eh, nahinabol ka nga.
<laughs> Boy.
Sabi ko, baka yung buhok, kasi nakatalikod ka.
<laughs> Boy.
So, paglingon niya, Nado.
<laughs> Ano na do?
<laughs> Tawang-tawa si Vincent.
Maganda rin ako.
Ako rin.
<laughs>
<laughs> Boy.
<laughs> Sabi niya, Geraldine, Geraldine, no mo ipo.
<laughs>
Sabi niya, te. Sabi niya, Geraldine, no mo ipo.
Oh. Sabi ko, huh? Di ba?
Maganda ka daw.
Nabo. <laughs>
Mr. Hanado. <laughs>
Ay, sabi mo?
Sabi niya, Nacho eh, mamaya na daw. <laughs>
<laughs> Ay,
Ang pangit naman nito.
kaya ginanon ko na, eh? <laughs> Ginanon ko yung reaction sa mukha ko ba?
Lagyan niya yung take out ng mga ano.
Para din ako <laughs> para din ako nagtitinda eh, no?
Tayo bumili yan eh.
Oo.
Ko ate Gio.
<laughs>
Lalagyan niya yung take out.
Hmm?
<laughs>
Ganun?
Oo.
Saan yun? Gusto ko rin magbili ng mga ganito.
Makapabili naman ako dahil ng bag. Isabay ko na sa'yo.
Da. <laughs>
Oh!
Makaka-channel na naman to siya.
Ayan, ayan guys, oh, magbigay na naman siya ng bag. <laughs> Mayaman to, te.
Mayaman. Oo. Galit ata sa pera.
Kaya nga sabi ko,
Ay, salukin ko na lang dito.
Nahihiya ako.
<laughs> kaya nga nahiya ako sa kanya. Nung birthday ko, hindi ako nagluto eh. Wala talaga akong ano. Tapos yan, nag-birthday. Oh, tapos wala mga akong, nag-birthday, te, wala mga akong regalo.
Ganun talaga Ganun talaga ang buhay.
<laughs> Kakahiya.
Huwag kang mag-umasa para di ka masaktan.
<laughs>
<laughs> Saka hindi naman ano, yung hindi naman taon-taon may handa ka, may wala. Yung makakaano ka lang,
Oo.
Oo.
makakaluwag.
Oo.
Huwag mong pilitin. Kasi kung wala.
Kaya nga. Kaya nga.
Ay, sabi ko sa'yo,
<laughs>
Di kailan birthday mo?
2 years ata, tapos na.
Eh, salamat naman. <laughs>
Hindi, nagbigay na, nagbilitin nga ka ng ano, gift.
Pag nag-invite ako, yun na.
Ayun na.
Ha?
<laughs>
Kaya birthday ba, te?
Delikado.
Hindi, sa ano pa, sa June pa.
Ay, lapit na!
Ay, me?
June!
Uy, day, nakakatakot.
<laughs> Doon ka na magbigay.
Ate Mila May sa June.
<laughs> Tapos kami mag-birthday ka.
Si Mama July.
Tapos mag-birthday ka, wala man kaming binibigay.
Yeah. Kaya nga, nakakahiya.
Ano ka ba? Sayaw-sayaw tayo doon. <laughs>
<laughs> Te, basta maraming, maraming pera, te, hindi na kailangan.
Oo. Kaya nga.
<laughs>
Hindi ko kailangan yan.
Oo.
Kailangan ko, ano,
Kailangan niya papa lang.
Iba yung kailangan eh. <laughs> Hindi natin magbigay.
kaya ko na magpasa ng olyo gabi-gabi. <laughs>
<laughs> Anong ulyo?
Yung sako na, yung ano, sabi nung,
Oo, halo. Mm. Kaya mo yun? Mabuhat mo yun?
oo, ganun ako ngayon sa trabaho ko.
Da? Hmm?
Maniwala ka dyan.
Tapos paglabas ko, parang hindi ka nag-uulyo, Christy, ah.
<laughs> Hindi ka mabigat yun.
Hindi ko kasi ugali na mag-video sa trabaho.
Mm.
Panay TikTok ko lang mga sabihin, tamad siguro nito para isayaw lang ko. Alam niya gabi-gabi yung trabaho ko.
<laughs> Hindi, kung sa totoo, hindi, mabigat yun.
25 kilo, di ba? Yung machine, aakyat ka dun sa machine, tapos ihulog
Mm. Mm.
Bakit? Di ba dapat lalaki naglalagay ng hulyo?
mo dun parang sa embudo. Ano kami ti kanya-kanya?
Kanya-kanya ng machine.
Di ba may tatlo kang machine, te?
Oh.
Mm.
Lalagyan mo ng ulyo yun.
Eh?
Dapat, Wala nga kasing tao, no?
Basta.
Wala kaming lalaki. Alangan naman yung katabi mo. Uy, lagyan mo. Eh, naglalagay nga rin siya.
Dapat talaga lalaki ang naglalagay ng
Hindi ko kaya yun, Day.
Tapos minsan din nararamdam ko yung suso ko, gagatasan na ata ako.
ulo.
<laughs> Masakit.
Kasi masakit eh.
Oh.
Nagpipirsa ka.
Ako nga eh, sa packing nga sa sapatos eh, masakit dito.
Tapos may nag-message pa sa akin. Ate, wala ka sigurong trabaho no para panay sayaw mo lang sa TikTok.
<laughs> Giatot eh.
Sabi ko, try ko kaya mag-vlog sa ano, Olyo.
Oo, pakita mo.
Sabihin mo, kaya mo ba to?
Mm.
<laughs>
Mm. Mm.
Kala siguro rich, ano, rich girl ako.
Mm.
<laughs> Hindi yan ang ano.
Ano nga, dapat makita mo.
Sa abroad, bawal kaya mag-arte.
Oo naman.
Mm. Pero sa hindi ko kaya yan buhatin, day.
Lalo,
Di ba akyatin mo pa yung ano? Nakita ko yun sa machine doon sa ano.
Arnel.
Mm.
Panlalaki yun, di ba?
Si Kuya Dibi din nung sa, di ba sa do?
Panlalaki yun. Pero dyan sa trabaho namin, walang lalaki, walang babae.
Mm.
Machine mo yun eh.
Mm.
Mag-a-alarm yung pag wala ng ulyo.
Ah, kailangan mo lagyan?
Tapos makikita mo yung nagpupula, kunti na lang yung ulyo.
Mm.
Nakasabit na ako <laughs> dyan.
Mm. No. No.
Sabit ka na rin.
Oo, andun na ako. Tapos minsan dadaanan ako. Ay, nakashort pala ako.
Oo.
<laughs> Ikaw, ano ba? Kasi Cambodia, alis ka dyan.
Mm. <laughs> Ah, Cambodia yung kapasama mo?
Oo.
Mm.
Walang kasamang Pilipino?
Wala. Ako lang isa.
Malaki yung sahod mo pag ganyan, day. Di ba alam mo?
Labor rate,
Ah, liberate?
isang oras 115.
Mm.
Sa umaga, manon.
Pero ano ka na dyan? Permanent ka na dyan.
Oo. Kahit hindi permanent, ang daming trabaho eh.
Mm.
Pag ayaw ko na, alis ako.
Yan ang hindi ko napasukan, yung plastic injection na yan.
Yan ang gusto ko mga trabaho.
Ayoko yan.
Ayaw,
Plastic injection? Mm.
Yan ang mga gusto ko. Yung mga nag-ano, may mga tubo akong dala, tuwang-tuwa <laughs> ako doon eh.
<laughs> Ay, sa akin naman, te, para akong nasa, ano, grocery.
Yan ang hindi ko napasukan. Bakit?
O sa mall.
Para sa nasa SM eh.
Ah, kasi garments yun sa'yo.
Oh, damitan.
Hindi ba kayo friends sa FB?
Hindi, nag-follow, parang follow pa lang, te, no?
Oo.
I-add mo siya ate.
I-add ko, oo.
Para kita yung para kang sales lady sa SM North.
<laughs> Pero hindi na ako mag-upload nun. Di ba?
Bawal.
Oo. Hindi.
Bawal yun. Huwag kang mag-ano sa factory. Baka masita ka.
Ako never ako.
Mm. Sinabihan ako na bawal.
Mm. Ay.
Wala. Wala nang matira sa inyo.
Kumain na may dala pa.
Ayun oh, dami.
Yung anak ko isa.
Ang dami. Ayun oh.
Ganyan si ate, masanay ka na.
Wala. Ganun.
Balik tayo sa Sabado. <laughs>
Basta wala lang akong trabaho, okay lang. Makapagluto ako.
Wala kasing trabaho si ate.
Oo. Pera na lang pag busy rin ako.
Sabi ni Ate Mila, tingnan mo siya, nagala na naman no.
<laughs>
Sabi ko, ate, di na pwede yung tuhod mo.
<laughs>
Lunes hanggang Biyernes. Ay, Sabado hanggang Sabado pala.
Nainggit din siya, te. Ang gala mo?
Mm.
Oo, araw-araw siya.
Araw-araw ko umalis.
Di ba nagala kayong tatlo? Kumain?
Nag-buffet kami.
Saan yon?
Yun lang. Ayun naman.
Uy, ang sarap doon.
Mm. Mas masarap ang Asli.
Saan yun banda?
Hindi na masarap ngayon dati.
Para mas gusto ko din yung Asli kaysa doon sa puntahan natin.
Mas masarap ang Asli.
Ako rin.
Naka-try ako actually. Yung dati.
May lechon pa nga.
Mm.
Hmm? Balik doon?
Hindi yung ano, dati dyan masarap din eh. Eh ngayon, hindi masarap ang pagkain nila.
Di na masarap. Nakakaumay, no?
Mm.
Yung pizza natin
Ito.
Hindi masarap, mahalat.
kinuha, ti ang alat.
Doon.
Dami kasi.
Saan nga? Saan na? Anong buffet yun?
O, ewan ko anong pangalan niya.
Anong pangalan ba yun? Dinala kami Ate Mila.
Ah.
Nakakain na rin ako minsan doon, masarap siya. Kaya lang ngayon parang hindi ako nasarapan sa ano nila. Mas ano talaga ang Asli.
Mm.
Kasi 4,000 lang naman ang different niya.
Ay, ganon.
Mm.
25 dyan. Ang Asli, 20, 27 lang ata.
Dati mura lang da ang aslit eh. Ngayon, namahal na.
27 na.
27, ha?
Mm.
Hmm?
Kumain kami ni Tal doon.
Hmm? Mahal na.
Mm.
Pero masarap, daming food.
Masarap ang Asli.
Mm. Ano ako, dinala ko ng kaibigan ko dati, mga 2020, 2022 yata yun. Ang sarap ng mga pagkain na doon, ang dami pa.
Eh, magkano isang buwan mo nito sa tubig?
30.
Ganyan sa inyo, oh.
Hindi, apat na ano yan, apat na buwan.
Kinuha na.
Ang isang buwan, binabayaran ko 30. Pero nililinis nila yan every, kagaya niya, next month,
2 months?
3 months.
3 months.
Ah, 3 months?
Next month, lilinisin na naman yan.
Mm. Mm.
Papalitan yung ano niya, filter.
Filter.
Mm. Mapagganyan ka dahil para hindi ka na magbuhat-buhat kasi ang
Mag-isa lang naman ako.
Mag-isa lang siya. Kung malapit lang ako, kuha na lang siya ng ano.
ah, oo,
Oo, dito ako magsandok.
tubig. Mm.
Dalhin ko yung mga.
Ito, nakakunik yan sa filter.
Ah,
Yan ang pinasasabaw ko.
yung maliit na faucet?
Diyan, nakakunik yan.
Ah. Oo, hindi ka na magkuan ba kung magsabaw, diretso na ka.
Diyan ako kumukuha.
May ganyan sa amin, labang, yung hugasan namin may ganyan, oh. Yung maliit na ganyan sa'yo, diba?
Pag nagsaing ka sa...
Wala na, wala ka namang ganito.
Wala.
Pag nagsaing ka, saan mo?
O hindi, wala siyang ano, wala siyang filter.
Hindi, wala siyang pil. Pag nagsaing ka, saan ka kumukuha ng tubig?
Sa gripo.
Gripo.
Okay lang, te.
Oh, kasi pinakukulo naman eh.
Di ba sasakit siya natin?
Hindi, bakit sa sitang?
Hindi mo? Mm.
Sa sila kumukuha ng pantubig?
Mm.
Pasabaw.
Madumi ba ang tubig sa, ano?
Akala ko yung sa bote.
Sa mga faucet?
Nako, malinis naman.
Mm. Ubos. <laughs> Sarap.
Gusto mo pa? Lagyan.
Busog na ako.
Masarap sa ano, kaysa Jollibee.
Samahan pa niya si Tolits mamaya. Si Mrs. Sana kasama niya hanggang do sa living.
Oo. Mm.
Nung sunugin na, ano na siya sa susunugin na siya, umuwi na sila Mrs. San kasama si attorney. Kami bus hanggang ospital.
Oo. Eh, cremate talaga dito, no?
Doon din inano.
Ikaw daw magkapag-remit ka din.
Hindi, magpapatayos ako. <laughs> Nag-isip ako nung nakaraan. Pag